Dito po tayo sa pwesto ni kaibigang Sally. Meron po siyang sibuyas na pula, napakadaming kamatis, siling Taiwan, siling Sultan, siling panigang. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po uli ah, asking price lamang po ang ating itatanong. Yan. Good morning, my friend.
Gawin doon. Hindi pwede di sa gawin na dito lang.
Busy, busy. Busy, busy yung kaibigan natin. Ha? Napakarami pa rin natin kamatis, ano? Ay, magkano, ano ba? Gumalaw na. Magkano na?
Bumaba uli. Kahapon mataas. Bumaba uli siya ngayon. Maraming pumitas.
Magkano ngayon?
13, 12,
13. Saan galing yan?
Bumaba.
Yan, 13, 12, 10 yan. Kapo medyo umangat ng konti, naging 15 yata ngayon. Bumaba na naman dahil marami daw pong pumitas. Siyempre po, law of supply and demand. Pag maraming gulay, yan, bumababa po. Sana kahit na maraming gulay, sana yung presyo nito may talagang steady price eh. Para hindi naman natalo yung ating mga kaibigan magsasaka. Itong ating ano, itong panigang natin.
Eh, 15 po turing dyan.
Anong ano ito, variety, ano madam?
Kumuha ba na isang sibuyas si Tintin?
O, 15 daw, oh. 15. Anong variety ito, madam?
Ay, ano po yan? Yung 207.
207. Sa Sultan, madam?
Eh, 45 po.
Oh, 45 per kilo, 450 per band. Napakamura ng ano, ng Sultan. Eh sa ating panigang, ay sa ating Taiwan, I mean. 75, yan oh. Marami siyang mga sili. Ay, may sibuyas din siya. Magkano sibuyas natin, madam?
550.
550, yan. Matumal ba? Okay lang. Okay lang.
Tumal.
Mababa ba yung mga presyo ng gulay? Okay. Lalo na itong Sultan, bumaba din, ano? Dati, ano, 100, 200, 100 plus ngayon, magkano ulit? Magkano ulit itong Sultan?
450.
450, pero tignan niyo yung anong kanya Sultan, no? Ang lalaki, ang gaganda, pang ano, pang mall talaga. Yan. Salamat, kaibigan. Dito tayo kay Kagawad Ato. Alamin lang natin yung presyo ng kanya mga gulay. Nakabad siya kaya hindi ko siya kukunan. Hindi kita kukunan. Konsi Ato, magkano itong ano natin sa luyot?
8.
Tingnan nyo kaganda ng ano sa luyot, oh. Kahapon yata hindi ko siya natanong eh. Yan. Eh yung kamito natin ganito. 600. Sa sigarilyas.
60.
Ah, 60, bali 600 isang bundle, mababa pa rin.
60 po.
Eh dito po sa talbos ng kamote.
Kahapon po marami. Kamote po, 8.
8. Tapos meron din, may hagod daw, magkano yung hagod?
Ano po, 18, 15.
Ano yan, isang kilo, isang big piece? Isang big piece. Eh yung okra natin, ito yung lady finger, oh.
35 kilo.
35? Bumaba, no? Okay, salamat po. Medyo bumaba ngayon yung ating ano, gulay. Salamat po ulit. Dito, madalas ito ni-update eh. Bakit hindi ko madalas ni-update? Tingnan nyo naman kasi yung dating ng kanyang gulay, napakarami. Yan, may dumadating na sitaw. Tapos meron siyang mustasa. Punong-puno po ng gulay ang kanyang pwesto. Baka mamaya hindi na ito magkasya. Alamin po natin yung mustasa. Good morning, Madam Rosa. Ayan, wala na yung bumibili. Magkano yung mustasa natin, Madam Rosa?
5, 20.
Oh, 25, 20. Eh, yung Bulacan White natin, ito.
Po, medyo tumamlay. Isang daan lang po hinihingi
Sandaan. Isang ganito, isang daan. Eh, yung ito, itong berde.
Asking po, 1, 2.
Ano ba to?
Negro.
Negro, 1, 2.
Labuyo, 75.
Ano ito mais mo, puti?
Puti po.
Magkano yung puti?
Asking 30.
30. Ayan, may sayote na rin siya. <laughs> Magkano yung sayote mo?
Coyote,
12. Sa Sopiang kalabasa. Ah, 28. Sa pechay, may pechay din siya.
20 po.
Ah, 20. O, pechay, ayun, oh. Eh, sa palikpik natin patola. Patolang palikpik.
4-5 po.
4-5, yan. Yan po, napakadami niyang gulay. Kaya medyo yung mga gulay ito, napakamura, eh, oh. Ayun din, kamatis, oh. Dami. Rosa, sa kamatis mo, magkano ngayon? 15, yan, napakamura. Salamat! Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Today is March 4, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like para po sa suporta sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya, tara let's, samahan niyo na po mag-update. Yan o, napakarami pong dumadating na gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetables Trading Center, Palengke ng Sangitan na narito sa Barangay Magsaysay Norte. Time check po natin, 10:07. Dito po tayo sa pinaka best friend ko sa Baksaka.
Wala, bumaba na na may kamatis.
Yan. Bumaba, ang dami, ang ganda ng kamatis. Magkano yung kamatis natin ngayon?
Eh, ang hinihingi eh, 13 na nga lang, isang.
13, yan. Eto luya natin.
Ay, luya po, 1,000.
Hawaii no, Hawaii no. Oh, one. Eh yung upo, asking price. 15, yan. Asking price. Eh yung kamote yung ube.
Yan, Ben.
20, yan. Yan na. Ayan po, medyo mababa yung presyo ng mga gulay. Saka ang tinatanong po natin yung mga asking price lamang. Okay, salamat. Yan yung sa mga kaibigan natin sa DA, yan, nanonood yung mga taga-DA natin para na monitor din nila yung presyo. Marami pong gulay ang dumadating, kaya lang po medyo baksak yung presyo.
Luya lang ang matulin.
Oh, luya lang daw matulin. Eh yung puso,
Ay, kumumal din po.
magkano yung asking price nun? Oh, ang turing po, yung asking lang po, 23, yun, no? Yan. Kailangan dapat to, di ba pwede na kahit na maraming gulay, dapat yung presyo hindi bumababa. Ano?
Bababa, walang
Ayun, ganun sana. Ayun, yung model ni, ano, ni Boss Louie, kaganda la. Motor mo ba yan? Ayun.
Parang model ng Mio, no?
Oh, model ng Mio po, yan.
The Writers.
Yan, ngayon ko lang po uli nakita yung magandang babae, si Madam Santa. My friend, ngayon lang uli kita nakita. Ay, magkano yung Hawaii natin na asking price na luya?
98.
100 ba? Medyo ito nahihiya kasi sa camera kaya nakatalikod sa akin. Eh, yung ano natin, yung ano, okra.
Ay, 50 asking.
50 ang asking po. Bali, tinatanong lang natin, puro asking na 500 per bundle. Sa ano natin, patola ang ano, palikpik. Ha? 50 din, 500 per bundle. Kasi 10 kilo siya eh. Sa murado natin,
Puro kamatis pa daw.
murado, talong, bilong.
Pare, diretso mo na dito.
Oh, yun oh.
Magkano yung talong? 965 po ako.
Ayan, 65, yan.
Kuya Dante, magkano mga asking sa kamatis?
Oh. Ayan, 12, 13, 14, ganyan. 15, yan. Pero kahapon kasi 15, di ba? Medyo bumaba daw ngayon. Kasi
Kamatis namin, ayaw mapula kasi.
nga, lahat ng pwesto pag tinignan mo, napakaraming kamatis. <laughs> Kaya yun lang, oh. Kaya nga yung law of supply and demand, pag napakadami, bumababa.
Kung wala naman, sumabo na naman.
Kaya nga sabi ko ba, hindi ba pwede kahit na dumami, ganun pa rin yung presyo, yung di matata.
Ito nga ang tawad, 10 kasi mapula.
Oh, tingnan nyo, 10, oh. Sana naman eh, meron tayong presyo na hindi malulugi yung farmers, kawawa. Pero tingnan nyo, kagaganda ng ano, ng kamatis ni ano, ni Ate Santa, oh. Oh, yan.
Nga lang dyan, mapula.
Oh, pula yan, oh, okay.
Kasi bukas pa nila
Okay. Yan na, sa mga DA po dyan, sa Department of ano natin. Yan na, marami po talagang gulay. Lalo nitong kamatis, ganda, oh. Salamat, Ate Santa. Yan po, oh, 10:30 pa lang. Marami pa rin. Still, napakadaming gulay ang dumadating yan. Okra, oh. Bonito. Tanong natin yung presyo ng bonito. Saan ba may bonito dito? Ayan, wala pa. Hindi pa naibababa. Mamaya pa to. Napakaganda ng pechay mo. Saan galing yung pechay?
San Jose po?
Magkano yan? Asking isang bundle. Asking lang.
Hindi po. Natutuloy po siya, benching po.
Oh, natuloy na. Tingnan. Biro niya, 250. Napakamura, oh.
Pero quality po.
Quality pa.
Ilan lang po yung naititrenta natin, 28.
Oh. Oh, yan, oh. Tingnan mo. Napakaganda ng pero mahal yan.
Depende po sa itsura.
Kawawa naman yung mga ano natin, kaibigan natin farmers na malaki yung nako, yan, oh. Malaki na yung nalulugi sa kanila. Eh, yung mustasa natin.
Ano lang po, benching ko, 20 lang.
20, 25, 20. Napakamura talaga. Salamat. Ayun, meron na siyang ano. Ito kayo, Dante, oh. Ito kayo, magkano itong asking mo ng ano, bonito natin?
Kahapon eh, tagal ko nag-antay ng pala ni
Maganda ng bonito. Magkano yung asking mo ng bonito? Ang palaya. Asking lang.
Bonito ang palaya, 50 po.
55?
50 lang.
50. Itong talong natin.
Pag ganun mo ah, gumanon.
Maliit lang. Oh, 60. Asking price lang yun, ha. Salamat.
Good morning! Ay, magkano yung siling Taiwan mo dyan?
Siling Taiwan po.
Oh.
Siling Taiwan po, 65.
65 na. Eto, natanong ko na kasi ano yan, mustasa. Magkano yung mustasa yan?
Mustasa po, 25 lang po asking.
Ang dami. 25. No? Ang dami ano? Kaya lang, medyo mura no? Napakamura ng mga ano.
Kamatis po, tuminag naman po.
Oo.
Nag-12 naman.
<laughs> Tuminag, tuminag pa yon.
Kahapon po, 15 po.
Oh.
Ngayon bumaba.
Mantalang yung mga kaibigan natin farmers, umaangal na sa sobrang ano, baba, no? Kawawa naman.
Kaya nga po, ano, nagpitasan sila lahat.
Oh, eh yung ano natin, sigarilyas.
Sigarilyas po, 60 naman po tawad.
60 ang tawad. Ere, singkamas, oh. Panahon ng singkamas, pero tingnan nyo, napakaganda ng ano nyo, oh, ng mga bunga nyo.
Ano kumuha? Pumili ka na dyan.
Magkano isang big piece ngayon?
Ito, 60.
Oh, 60. Bali, pag dalawa kasi 120. Yan.
120.
Ay, kagaganda ng mga singkamas mo, ano?
Magaganda yan.
Oh, kasing ganda ng tindera.
Hindi.
Eh.
Amak ganda, amak ganda ng singkamas kaysa sa
Ha? Ay, wag naman ganun, sir. <laughs> Sir, oh. Dito tayo sa may gulay Baguio. Yan. Yan, medyo nangangarap si Madam. Malayo ang tingin. Siguro iniisip si Sir. Alam mo naman yung sir ko eh, kasi talagang masipag kaya iniisip ni Madam. Madam, magkano po ngayon repolyo na? Asking lang po. Po. Tingnan nyo, yung repolyo bumaba 270 pero tingnan nyo, quality quality. Yung mga tinda nila kasi ditong gulay Baguio, pang ano to, pang mall. Ayun, oh, ganda. Eh, yung pechay Baguio,
Pechay Baguio po, 30.
30. Sa sayote po natin.
Sayote po, 350 entero.
Yun, 350 po. Eh, yung ate po sayote.
350 ka.
Ay, oh, sayote, carrots pala.
14 pesos lang po.
Yung carrots pala. Magkano yung 500.
Carrots po, 500.
Sa patatas natin bigyan, no?
Ayan po, big. Natuloy po yan, 75.
Magkano yung per kilo natin broccoli?
Wala po, pangit na yan.
O, pangit, oh. Okay. Eh, yung celery na lang pala.
Celery po, 70.
Sa leeks.
Sa leeks po, 100.
Itong laban, ano natin, labanos na puti.
Apo, 200 lang po dyan.
Uy, napakababa, ano?
Gaganda.
Eh, itong ating cauliflower.
Po, 40.
Yan. Salamat, madam. Madam, kamustahin ko lang. Kamusta na si sir? Yan. Ay, sir, magpahinga ka. Alam kong pagod na pagod ka eh. Yan. Si sir kasi, hindi tumitigil sa biyahe. Saan nagpupunta sa Baguio ba? Tuguegarao. Pag kumukuha ng gulay.
Danet.
Urdaneta. Pero siya rin nagda-drive. O, tingnan nyo. Talagang napakaswerte mo, madam kay sir.
Kuya Abo!
Yan. Salamat.
Tingnan lang ang order.
Yan, dito po tayo sa sibuyas. Tingnan nyo yung sibuyas natin na malalaki, puti. Malalaki ang, ayan, titigas, ang ganda. Napakatigas ng sibuyas. Meron din po siya medium. Itanong muna po natin kay Madam Mika yung malaking sibuyas na puti.
Napanood kita.
Yun, napapanood. <laughs> Isang magandang umaga, Madam Mika. Madam Mika, magkano po yung sibuyas nating malaking puti, local?
430 po.
430 sa medium po.
Sa medium po, 350.
Ah, 350. Yan, meron kang pass na napapanood ka daw. Paganda man ng mesa, may salamin pa. <laughs> Magkano yung ano natin, super white na garlic?
630 po yung 4.5.
4.5 cm. Tapos ilang kilo po ito?
6 po.
6 sa kanso natin.
Sa ano po, sa kanso po ay 630 din po, 6 kilo.
6 kilos. Eh sa sibuyas na pula natin.
550 po.
Yan, 50, yan. Yan na, kung hahanapin niyo yung pwesto ni Madam Maika, ni Mika, dito po sa dulo sa exit. Yan. Yan, meron nagpunta dito. Napapanood niya raw si Madam.
Hindi naman kamo sa ganun.
Salamat, Madam.
Hindi naman kamo, ikaw lang ang sukat. Wala ka, baka, ay, siyam.
Ere, alog batik. Boss, magkano na? 40. Yan, medyo mangat-angat naman siya. Oh, okay. Tama lang yun. Eh, lagi nasa mababa. Kailangan mangat, di ba? Wala pa tayong kalamansi.
On the way pa lang po.
Magkano yung kalamansi natin good na good?
Eh, wala pa po akong idea ngayon. Kahapon po, 2,000, 1,900.
Oh. Oh, 1.9. Okay.
May yung sulit sa laki daw, may ganun pa. Kahapon.
Ah, 2,000.
Yung wala po size, wala po maliit. Puro
Yan. Tingnan niyo yung mga in-interview natin sa Kadora. Talagang sumasagot para alam niyo po talaga yung asking price. Basta asking price lang yun ha. Okay. Salamat.
Pero ngayon, wala pa po ako.
Wala pa raw. <coughs> Excuse me. Tanong natin yung galyang ni, ano, gabing galyang ni Boss Owi. Magkano gabing galyang? 35 sa ating ubing halaya. 50. Yan. Salamat. Dito tayo sa kamote. Ito, Taiwan Sea, ubing kamote. Saka meron din labong. Alamin natin kay Miss Julie. Ayun. Sandali lang po, may kausap eh. This is si Madam Julie. Dito na natin tanong yung Taiwan Sea na malaki, ano? Ayun, 2.5 daw. Taiwan Sea malaki, 2.5. Eh, boss, yung ubi mong kamoteng ganito, magkano? 150, maliit. Eh, yung malaking ganon? 250. 250 yung malaki, ito 150 maliit. Ito, itong laso na, tanongin natin.
May kausap siya na itong sampalok muna. Malo, magkano yung sampalok na natin ngayon?
35 po.
35 sa butuan natin.
Butuan po, 27.
Sa saba,
Kasaba po, 23.
23. Mas mahal kasi yung buto.
Hanggang 25 kamo yung butuan.
Oo. Yung butuan kasi hanggang 27 daw. Kasi yun ang ginagawa sa kare-kare. Madam Ella, magkano na asking price natin dito? Magkano na? 33, yan. Lasuna, 33. O, dito, para malinaw. Yung kamoteng Taiwan sing malaki, magkano, boss? Ha? Magkano yung malaki? Oh. 25 sa medium. Sa medium. Ha? 18, yan. Ito sa pare ko. <coughs> Pare, magkano ngayon yung talbos natin? Talbos.
40.
40, napakamura. Ayan na naman yun.
Dos.
Andiyan na naman yung body-body mo, si Kuya Mang.
Ayun, si Ate Dory, kinunan mo para makita naman ng mga anak. O, batiin mo yung mga anak mo.
Ayan.
Yan yung mga biyarera natin magaganda sa Marikina.
Ay, taga Marikina po ba yan?
Marikina, Marikina River.
Ayan. Ayan. Ilang beses po kayo namamalengke sa isang linggo?
Ayan.
Ano lang, 4 times lang.
Oh, 4 times lang yun ah. 4 na beses. Amiro mo. Halo. Ayun, ganun sana.
Ano ba?
Ayun. Ganun sana. Salamat, boss. Magkano uli yung ano na?
Eh, tatlo nga lang yung akin.
Magkano yung Sophia natin?
Ha?
Sophia?
Sophia natin, 28, 25, ganyan.
28, 28, 25. Okay. Sa okra? Okra.
Okra, ano? 30 na lang, okra.
Ha?
30.
30. Napaka.
Maganda, 40, ganyan.
Okay. Salamat.
Binabati ko si Andre.
Oh, Andres.
Eh, Evangelista, tsaka si Boss.
Oh.
Boss Biyernes.
Ayun, ganun sana.
Ah, iboto po natin yan. Malapit na eleksyon, ha?
Ayun, ganun.
Madaling lapitan. Hindi mahirap hanapin.
Ayun, ganun sana. Salamat.
Tsaka yung mga mahal ko sa buhay, binabati ko. I love you.
Ayun, ganun. Napakabait ng kumpare ko niyan. Salamat, pare.
Sige pare, mag-iingat ka lagi, ha?
Okay, okay. Tanong natin yung money dito. Okay, good morning po. Sir, ilang beses kayo mamalengke sa isang linggo?
Ah, isang beses lang.
Ha?
Tuwing Martes lang.
Oh, tuwing saan galing?
Samaria.
Ha?
Samaria.
Santa Maria, Bulacan, layo, no? Anong pangalan niyo, sir?
Neno, Bernardo.
Napapanood niyo ba video natin? Yan. Basta tinatanong ko lang, sir, asking price. Bahala na kayo kung tatawad kayo. Bababa yan, ano? Ingat, sir, ha? Sa biyahe lagi. Yon. Yan, ha? Alalayo ng ating mga nanonood sa ating video.
Yan po, napakarami pa rin gulay ang dumadating. Ang oras po natin, alas 11 na po. Ano natin kay Ate ah?
Sinabi ko kay Bebo.
Ate Aya, magkano na yung puti natin ngayon?
30 po, 30.
30 sa dilaw.
20 po.
20, yan. 3. O, 300 po yung puti, bundle, 200 yung dilaw. Asking price lang po yun ha. Yan. Yan, medyo traffic po.
Ay, hindi pala atin to.
Yan, dito ulit tayo sa mani. Boss, magkano yung mani natin? Ang daming mani ha. Magkano isang sako? Asking.
Asking natin dito, nag-asking tayo ng 1750.
Ah, 1,750. Eh, ilang kilo yan? Ilang kilo?
29.
Eh, eto, magkano yung asking price ng mani natin?
70 asking natin yan.
70, yan. Ang dami mani, oh. Ang gaganda, oh. Maputi siya ngayon, malinis siya ngayon. Lionel, magkano ngayon yung ampalaya natin? Asking lang.
85 po.
Eh, ay kagaganda naman ng ano, ng palaya, oh. Ang ganda.
Okay na ba yan? Ikaw na ba yan? Ikaw na ba yan?
Ayan po, sana wala tayo na ano, na sinibuyas ba to? Magkano yan? 1.3 sinibuyas. Okay. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka latest asking price update ng mga sariwang gulay lang. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, lalawigan po ng Nueva Ecija, Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Yan po. Kaya proud tayo sa tubig Cabanatueño kasi alam niyo po ba yung mga magsasaka natin dito, yung mga kapwa natin Cabanatueño, masisipag yan magtanim ng gulay. Kaya nga lang po, ang presyo ng gulay ngayon medyo mababa. Kaya para sa akin medyo talo sila dahil sa hirap at pagod. Wag na yung hirap at pagod, yung gastos na lang sa pataba, sa pesticide, lahat. Medyo kinakapos sila doon. Ayan, kalamansi, oh, 2,000 ang kalamansi natin. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye.